This is a bad smell. Oh, there's a baby coffin.
Imagine ikaw yon or relative mo ang nandun sa ganong sitwasyon. So let me explain. So kadalasan kasi kapag hindi na nakapagbayad yung pamilya ng upa dun sa sementeryo, binubuksan ng mga sepulturero yung nicho upang maialis na yon sa lupa. As in, yung buong bangkay, buto, lahat, tinatanggal doon sa nicho. Sobrang hassle at imbes na mamamahinga sila, magagambala pa yung bangkay nila. That's why, cremation all the way. Sa cremation, after maging abo ang remains ng iyong loved one, tapos malalagay sa urn, hindi mo na ito required ilagay sa sementeryo. Pwede na siyang ilagay sa bahay o sa columbarium, kahit saan. Joke lang, hindi kahit saan. Basta gets mo na yun. Maiiwas mo na sila sa baha, sa pagbabayad ng renta, at katulad dun sa unang clip na pinakita ko. And with cremation, then you could still perform and do the same religious practices katulad ng sa traditional na burial. Katulad ng pagsasagawa ng lamay o pagbabasbas before and after ng cremation. Alam mo na.